Magandang araw sa inyong lahat mga viewers. Narito naman tayo, mayroon tayong aayusin isang washing machine. Uh, Astron ang brand niya. Bali, hindi siya umiikot. Tinesting, uh, testingin natin mamaya para makita natin. Yan ang brand niya. Astron, single tub siya. Medyo hindi nakikita yung model niya. Medyo malabo. Yan, yan ang ano niya. So, try natin i-testing kung umiikot siya o hindi. Yan, ayaw talaga makita. Este, ayan, sa, testing muna natin. Ayan, saksak natin para malaman kung iikot siya o hindi. Sabi ng may-ari, bago pa raw ito, bagong di pa tumatagal sa kanila. Ayan, i-on natin. Ilagay muna natin sa ano, uh, normal. At yung timer, yan. Yan, buksan natin kung uikot siya. Yan, ayaw. Parang umuugong lang siya, konti. Ayan, wala talaga. So, bali, hindi siya umiikot. Sigurado ang problema nito kung okay yung makina, ano lang, kapasitor. Kasi single tub lang siya. Buksan muna natin para makita natin yung loob. Napaka-basic naman ito mga ka-newbie. Kung mga D I Y-ers, kayang-kaya ninyo to. Basta't may knowledge kayo ng konti. Para di tayo maaksidente, dapat may alam tayo mga D I Y-ers. Yan. Buksan muna natin. Ayan, nabuksan na. Ayan ang loob niya. Tingnan natin. Ayan. Mm, napakalinis pa oh. Bagong-bago pa. Siguradong kapasitor ang problema nito. Ayan. So, bali, yan na siya. Binuksan ko muna. Tinesting ko yung kapasitor niya. Yan. Wala. Wala siya. Wala. Ayan. Kapasitor talaga wala oh. Wala. Ayaw. So, tatanggalin ko muna yan. Ayan. Tinanggal ko. Ayan yung original niya. eleven microfarad siya. Testingin natin uli. Uh, nakalabas na. Uh, ayan. Wala. Pa-fluctuate siya. Dito ang tatama sa reading. Yung binili ko ito, yung bago. May binili akong bago. Ayan. Testingin natin.
Okay, eleven point three four. Yan, pasok na yan. Kasi eleven microfarad yung nakalagay dyan. Yung sa original, ganun din yun. eleven microfarad din siya. Yan. Kaya yan lang ang ilalagay natin. Sana yun lang ang problema. Bale, check rin natin yung ano, yung ano niya, yung motor kung okay. Test natin din siya para malaman natin kung okay o hindi. Pero sigurado ko okay ito. Napakaganda pa ng ano eh. Bagong bago pa. Yung suspect ko lang dito talaga yung capacitor niya. Kasi wala kahit ano, wala pa oh. Testingin natin. Ayan, mayroon oh. Bago talaga, mayroon. Oh, mayroon siya, okay siya. Okay yung motor niya. So bale yun, yun lang talaga ang problema sigurado ko. Yung capacitor, ayan, tin-, nilagay ko muna. Hindi ko muna siya pinex para malaman natin kung aandar o hindi. Saksak natin siya para magkaalaman na kung aandar o hindi. Ganyan tayo mga ano eh. Mag-ano muna ng ano para malaman natin kung yun lang ang problema. Pero yun, yun lang talaga ang problema, sigurado ko. hundred percent yan. Timer. Ayan, ayan ko na ulit sa normal. O ayan, umikot na siya. Eh, yun lang talaga ang problema mga ka-newbie, mga ka-D I Yers. Sana nasundan niyo yung video para kung may problema kayo ng ganito, bagong-bago, may single tub lang, o kaya may dryer, ganun din ang, ang ano niyan. Pag uh, tinetesting niyan. Lalo na kung bago pa, kalimitang bumibigay dyan yung kapasitor. Kaya sana may matutunan naman kayo mga kapwa ko newbie, mga D I Yer sa video ito. Ayan na, pinagsarado ko na. At ipa-final test natin uli maya-maya. Yan na yung kapasitor niya. Eh, test natin uli, final, para inayos na natin yung wiring niya sa loob. Saksak na. On uli.
Normal, and then timer. Ayan, okay. Okay na siya. So, bali yun lang talaga ang problema. Ang hindi umiikot. Yun, kapasitor lang. Madali, madali lang yung ano nito, yung problema, hindi tayo nahirapan. So, bali yan lang ang video natin ngayon. Paki-subscribe na lang po. At paki-like na rin, kaya paki-share na rin kung para maraming matutunan tayo dito. Salamat po.